Yo boy! Welcome back! Maglalaro pala tayo ng hide and seek. Kasama ko nga pala dito ngayon ulit si Idol Dave. Ayan siya guys, oh. Naka-color yellow. <laughs>
Uy, kamusta kayo guys? Bago tayo magsimula, syempre i-like nyo muna yung video. Meron na lang kasi kaming 25 seconds para magtago, Boyimbo!
Oo, tama. I-like nyo na yan. Tapos mag-subscribe na din kayo. <laughs> Eh tara tara. Yan dito nga pala tayo Dave sa room ni Ethan.
Uy, Boyimbo, bilisan mo, matapos na malapit yung oras.
What? 6 seconds na lang. Takbo. Saan tayo magtatago? Mamaya nakita tayo ng mga naghahanap sa atin. <laughs>
Hindi yan, hindi yan. Dito ka muna, dalian mo, baka makita ka nun.
What?
<laughs>
Ayun oh, may mga maliliit na tao dun, Dave.
Eto, Boyimbo, nakikita ko na yung taya. Ando dun pa rin sa may taas.
Tama eh, mamaya pumunta yan dito sa atin. No, no. Anong gagawin natin?
Ibig sabihin, kailangan natin maghanap ng iba pa nating tataguan.
Hindi niya ba tayo nakikita dito?
Hindi yan, hindi yan. Basta kapag nakita niya tayo, tumakbo lang ha. <laughs>
<laughs> Ayan na Dave. Oh no, lipat kaya tayo ng ano, ng pwesto. Feeling ko madali niya tayo mahuhuli dito eh.
O sige, sige, maghanap tayo ng pwesto.
Wait, teka.
Ikaw maghanap ha, susunod lang ako sa'yo.
Ayan na siya. <laughs> Ayan na, nakikita ko na siya. Ayan siya.
What? Andito na siya, umakit na siya sa may hagdan. <laughs>
Eh, IT siya. Ano meaning niyan?
Kaya nga, ibig sabihin nun, eh, taya siya.
What?
Habulin niya tayo.
Ay, dito ka. Makikita ka niya.
Ayun, ayun, nakakit na siya.
Asan?
Ayun, nakakit na siya, Boyimbo.
Asan siya? Tara, tara, takbo. <laughs> Saan tayo dadaan?
Hindi ko rin alam.
Mamaya doon tayo sa may malaking ano. Dito tayo.
Saan?
Sunod ka sa akin. Parang may
O sige, sige, susunod lang ako sa'yo.
magandang taguan dito. Wala ba dito?
Saan, saan?
Saan ba yun dito? Teka, hanap.
Ayun tayo, gusto mo sa ilalim tayo ng cabinet?
Pwede ba dyan eh? Makikita ata tayo niyan eh.
Eh, bahala na. <laughs>
Dito, dito. <laughs> Pwede dito. Wag lang siya pupunta dito sa ibaba.
Oo nga, no?
Mamaya makita niya yung anino natin.
Kaya nga, napakadami ring mga tropa sa ilalim. Oh, akala ko taya.
Nandito na siya. <laughs> Ako.
Ay, siya pala yung taya. Tara, umakyat tayo sa may taas, boy!
Ikot. Oh, min, takbo. <laughs> Grabe naman yan. Andun siya,
Umakyat din tayo dito sa may hagdan kanina.
Eh, buti na lang hindi niya tayo nakita. Guys, takbo. Sumunod kayo sa amin ni Dave. You know.
Kaya nga, para hindi kayo mataya, dito kayo. Ito, dito tayo sa may drawer.
What? Tinuunaan ako na itong kasama ko. Oh, min, bakit tayo nandito? Mamaya makapunta yan dito, matrap tayo. <laughs>
Hindi tayo matatrap kasi pag nandiyan na siya, pwede tayong bumaba dito.
What? Oo nga, ano. Pwede pala tayo bumaba dito.
Tama, sisilipin ko muna siya.
Tara, tara. Ay, ay, sino yan? <laughs> Nagulat naman ako dyan.
Tropa yun.
Eh, kala ko yung nangahuhuli na.
<laughs> Ayun siya sa ilalim mo. Tara, asarin natin siya.
Ayan, oh.
Ay, pangit. Nandito kami lahat sa taas. Habulin mo kami.
What? Papunta na siya, boy.
<laughs> Takbo.
Takbo!
Andyan na siya.
<laughs>
Takbo. What? Di ako makalusot, Dave. Paano to?
Tataya ka niya.
<laughs> Taya niya ako. Oh, mean. Taya niya tayo, guys.
A few moments later.
Eh, uulitin natin ulit. Maghanap ulit tayo ng magandang map. <laughs> Kasi nahuli tayo nung seeker. Yan, namimili na kung sino magiging taya. Si Dave ata magiging taya, guys. <laughs> Yan oh.
Uy, di ako magiging taya dyan. Ikaw sana.
Eh, hindi ako yan. What? Uy, muntikan ka na mapili. <laughs>
Uy, babae yun taya. Magpapahuli ako dyan.
What? Bakit kayo magpapahuli? Saan tayo pupunta, Dave?
Grabe, may malaking bisikleta oh.
Oh, min, saan tayo magtatago?
Dito tayo magtago sa may loob ng salbabida ng bike.
What?
Pwede ba yan? May butas ba dyan?
Butasin natin.
Ito, dito tayo sa taas. Oh, pwede dito, Dave. Oh. Oh.
O sige, sige, pupunta na ako dyan, Boyimbo.
Tapos tatalon tayo.
Sige, sige, pag malapit na siya, no?
Oo. Eh, doon na lang kaya tayo sa taas. Ayun, oh, sa may lampara, yung kulay black.
Saan yun?
Dito, ayun, oh, yung kulay black. Pwede ba umakyat dyan?
O sige, sige, susunod lang ako sa iyo.
Tara, tara, sumunod ka sa akin. Bama, ayun na siya, lumabas na yung ano, taya.
Nako, nako, Boyimbo, tumakbo ko ng tumakbo, dalian mo.
Bilisan natin, nandiyan na ata siya, papunta na sa atin.
Oh no!
Asan ka na?
Dito lang ako sa likod mo.
Saan yung daan dito? Wait, teka. Baka mamaya nandyan na siya sa likuran natin.
Wala, wala. Ayun oh, may mga libro. Baka papatong tayo dyan.
What? Paano tayo makakaakyat dun sa lampara?
Baka walang daan dito. Mali-mali naman yung pinupuntahan natin eh.
Teka, check mo nga, baka nandyan na siya.
Wala pa, wala pa.
Antayin nga natin dito. Check nga natin dito. Mag-iikot tayo. Yan oh.
Ayun oh, sa may malaking ano, upuan, dyan yata yung daan.
Dito na lang kaya tayo. What? Nalaglag ako.
Ay, ba't ka nagbalaglag? At dito na ako sa may taas.
Eh, try nga natin dun sa may bilyaran para hindi niya tayo mahuli.
Uy, dami ko nakuha ang coins.
Asan na ba yung ano, yung nanguhuli?
<laughs> Ay, may daan pala dito. Ay, shortcut. Ano to?
Ay, pwede dito taguan, oh. Kaso, oo.
Magtago tayo dito.
Eh, kaso mamaya, pag dumungaw yan dito, <laughs> matatrap tayo.
Kaya nga, wag tayo dyan. Saan tayo pupunta ngayon?
Ay no, sino yun? Nakikita mo ba yung kalaban?
Wala nga eh. Hanapin kaya natin siya.
Paano makapunta dito sa may bilyaran?
Eh di, tatalon, talon!
What? Hindi naman eh.
Wala, wala. Ano, baka mamaya makita niya na tayo.
Eh, asan na kasi yung daan dito?
Ay, eto siya, Boyimbo.
<laughs> Asan siya?
Ay, hindi. Tropa pala yun.
One eternity later.
Uy, Dave, asan na ba yung nanguhuli sa atin?
Di ba siya nakikita? Eto na siya. Sa harap natin, boy.
What?
Papunta na siya.
<laughs> Takbo!
<laughs>
Eh, meron akong plano, Dave.
Anong plano mo?
Eh, magpapahabol lang tayo sa kanya. <laughs> What?
Mabilis siya tumakbo.
What? <laughs> Asan ka na?
Yari ka.
Oy, Dave, asan ka na? Di na kita makita. Oh, min. Oh, nandito siya sa likod ng...
Nagtago na ako.
Oh, min, nasan ka, Dave? <laughs>
Boyimbo, dito ako nagtatago. Tatalon-talon lang din ako.
Asan ka?
<laughs> Nataya na ako.
What? Nataya ka? Ang hina mo naman. Ito guys, nahuli si Dave guys. Kaya tayo na lang ang natira. Eh may plano ako, magpapahabol ako dito. <laughs> Yan oh, siya yung hahabulin natin. Oh min, takbo! <laughs> Takbo, kailangan natin makapunta dun sa pantalon. What? Wala na. Eh, sino naman kaya magiging taya <laughs> sa atin dito? Sana si Dave.
What? Ikaw yung taya dyan.
Ayoko, what? <laughs> Ako nga yung taya. <laughs> Yari ka sa akin, Dave. Magtago ka na.
Uy, wag mo ako tayain. Kampi tayo.
Ayun oh, ako na yung taya dito. <laughs> Yari ka, dalawa lang tayo <laughs> nandito. Eh, oo, eh magtago ka na kung saan mo gusto.
What? Taya ka?
Hahanapin kita. <laughs>
Wag mo akong tayain. Kampi tayo.
Eh wala tayong kape dito. Eh. Dalawa nga lang tayo nandito.
Dalawa lang ba? Wala nang isa?
Oo, magtago ka na. May 34 <laughs> seconds ka pa.
Di ba meron bang isa?
Wala na, dalawa na lang tayo. Ayan oh, 2 over 2.
O sige, sige. Hanapin mo ako ha.
Oh, sige.
<laughs>
<laughs> Yari ka sa akin, magtago ka na. Alam ko kung saan ka nagpunta. Ayan na. Ayan na guys, hahanapin na natin si Dave. <laughs> Asan ka na, Dave? Wait, teka. Ayun o, <laughs> nakikita kita. Asan ka na? Parang alam ko kung saan nagpunta si Dave ah. What? Nakita kita. Andiyan ka sa may ano. <laughs> Andiyan ka sa may bahay ng ano, aso. But, eh bakit di ka na nagsasalita?
Wala ako dyan.
Asan ka na?
Dito ako, sa may taas.
Eh, nasa taas, naglilito ka lang eh, para hindi kita makita eh. <laughs> Ayun, nangyari ka sa akin. <laughs> Eh, sino ka? Ayun oh, may patalon-talon ka pa dyan ha.
<laughs> Hindi mo maabutan dito.
Yari ka sa akin, papunta na ako dyan.
What? Ang bagal naman ni Boyimbo. Taya.
Ayan oh, may 3 minutes pa ako, magtago ka na.
<laughs>
<laughs> Teka.
Di mo maabutan dito. What? Tumatalon ka din pala.
Yari ka sa akin. Paano pumunta dyan?
Ay, di ba kaakyat? Magay na.
<laughs> Yari ka, dito ako aakyat.
Wala na ako dyan.
<laughs> Andito na ako. Hala ka, andito na ako. Bilisan mo. Saan ka pupunta?
Hindi mo makikita.
<laughs> Oh.
Kailangan niyo na siya, boy. Takbo!
Takbo, kahit saan ka magpunta, maabutan kita. Ayun oh.
Takbo!
Iiwan lang kita dito.
Takbo!
Magtago ka na. Andito siya. Oh. Wala siyang kawala sa atin guys.
Hindi mo maabutan dito.
Eh, maabutan kita. <laughs> Kala mo ah.
Hindi mo maabutan dito.
Yan oh, sinasabayan na nga lang kita. <laughs> Ay, wait lang. <laughs> Asa ka na? Ayun oh, what?
Hindi maabutan dito.
Bakit hindi ko siya mahuli? Oh, min.
Hindi maabutan dito.
Yari ka sa akin. <laughs> Kalas yung katawan.
Hindi maabutan.
Eh, kakalasin ko yung katawan mo. Yari ka sa akin.
Hindi maabutan dito.
Oh.
Hindi maabutan.
Asa ka na?
Wala na. Mag-quit na ako.
What? Ay, dito ka. Yari ka. Huli na ito. Isang minuto na lang pala.
What? Hindi mo maabutan.
Oh, na, ang daya.
What?
Oh, tanggal yung ulo. <laughs> Eh, nanalo tayo guys. Let's go. Asan yung isa?
Boyimbo, alam ko kung nasan siya.
Eh, asan na yung isa na yon? <laughs>
Pumunta ka lang dun sa pinaglaruan natin ng matagal sa ilalim.
What? Saan yun?
Punta ka lang dun sa may cabinet.
Isang cabinet. Hindi ko makita dito. Ah, yung sa may tumalon-talon tayo.
Oo, sa ilalim ng hagdanan. Punta ka na dun, dali.
Oo nga, wala. 52 seconds na lang. Asan na yun? Dito ba? Saan hagdanan? Walang hagdanan dito.
Yung second floor.
Ay, nandito. Eto ka.
Ayan.
<laughs> Anong ginagawa mo dyan?
<laughs> Mamaya mo na tayain. Mamaya mo na tayain.
<laughs> Hoy, tropa, anong ginagawa mo dyan? Hindi ka naman nagko-camouflage dyan eh. Eh, nakikita kita, oh, gumagalaw ay yung kamay mo.
<laughs>
<laughs> Eh, yari ka sa akin.
Kaya nga.
<laughs> Eh, ano Dave, huliin ko na ba to? Ay, ano, huliin ko na to.
Huli mo na yan. 5 seconds.
Ayun guys, sa wakas, nalaro na rin natin tong hide and seek. <laughs> Ay kung nag-enjoy kayo sa pagtatago natin dito, eh, huwag mong kalimutan na i-like tong video. <laughs> Eh, mag-subscribe ka na din. <laughs> Eh, salamat nga pala kung umabot ka hanggang dito sa dulo ng video natin. <laughs> Eh, let's go. Eh, kasama nga pala natin dito ulit si Dave. <laughs>
So yun lang guys. Paalam. Bye-bye.
Oo nga, paalam sa inyo guys. Hanggang sa muli. Let's go! <laughs>